Masaya na tayo. Alright. Pagpatapos na tayo ng dalawang anak natin. Alright. September graduation na ng dalawa kong anak. Alright. Masaya na yung mama nila. Si Bunso na lang ang susunod na graduate. Yan. September guys. Update ko kayo. Gagraduate na yung dalawang anak ko. Alright. Thank you Lord. Alright. Yan. Salamat tayo kay Lord. Kahit ganito lang tayo, nakapagpatapos na tayo ng dalawang anak natin. Alright. Gagraduate na sila, magtatrabaho na sila. Alright. Yan, kaya pasalamat tayo kay Lord Jesus. Alright. Thank you Lord. Okay. Salamat Lord. At sa mga biyayang natatanggap namin. Alright. O, yan. Sa lahat, salamat sa inyo ng lahat. Alright. Yan, mahalin natin yung mga magulang natin. Alright. Natin silang bigyan ng problema. Alright. Balang araw magiging magulang din kayo. Oh, so yung proud kayo pag nakapagpatapos kayo ng mga anak. Ayan. Napakasarap maginhawa sa pakiramdam pag sila eh sa kabila ng kahit anong paghihirap mo, mawawala lahat yan pag nakita mong umakyat na ng stage yung anak mo. Alright, oh, shout out sa lahat ng subscriber natin. Oh, thank you Lord. God bless sa lahat. Alright. Oh, yan, payo lang sa mga magulang. Pagsikapan yung makatapos yung mga anak nyo. Kahit anong hirap ng buhay, alright, huwag tayong susuko. Ganun talaga, kasama sa parte ng buhay yan. Alam ni Lord yan. Nakikita niya kayo. Alright. So pray, pray lang tayo. Ayan. Alright. Eh, ang inyong vlogger eh 52 years old na. Alright. So sa pagsisikap natin, makakapagpatapos na tayo ng anak. Alright. Thank you Lord. Thank you Lord Jesus. Alright. Ayan. Salamat sa mga tita-tita din nila na nakasuporta. Sa lahat ng sumusuporta sa mga anak ko. Yan, kay Tita Loti, kila Ate Victo, yan, mga relatives ni mama nila. Yan, mga nakasuporta sa anak ko yan. Yan. Salamat sa inyo lahat. Alright. Oh, September, graduate na yung dalawa. Alright, isang architect at saka isang business administration. Alright. Yan, si architect, oh, yan, si Jody, si Joyce, business admin. Alright, yan, magtatrabaho na sila.
Ayan, magagaanan na yung mama nila, tuwan-tuwa na yung mama nila. September, video natin yung akyat nila sa States. Sa PICC yan guys. Ayan, salamat sa inyo lahat. Alright, thank you. Pati sa mga sumusuporta sa vlog ko, sa YouTube channel ko. Alright, shout out lahat. Mga batang 19, oh, shout out sa inyo. Alright. Shout out sa mga ano, kay Idol Moto, kay Jin Bilog. Ayan, kay Batangueña, kay Batang, alright. Kay oh, sa lahat ng subscriber, lahat ng YouTuber, mga vlogger, oh, shout out sa inyo lahat. Alright.